So yan mga idol. Kailangan nila ng tulong mga idol sa lokal nating pamahalaan. Kailangan nila ng tulong ng ano, compressor mga idol para mapalutang ito. Mga idol, sa Santa Ana, yung nawawalang bangka, na-rescue na ng tatlong lantsa mga idol. Ayan o. Pakuha na nila mga idol. Kaya lang missing pa rin yung mga tao mga idol. Kaya sila, papasok na sila dito sa bukana ng Santa Ana mga idol, ng San Vicente. Doon pa yung isa mga idol. Yan mga idol oh. Binabaklas na nila yung mga wirings.
Yan, di ba? Hindi na tumulong paglinis niyan. Ang hinanap lang yung
Wala na yung kalahati mga idol. Yan po, malaking... Ito daw po ang pinakamalaking lantsa nila. Itong nalubog na ito. Lalim mga idol. Kailangan itong palutangin ng kaunti mga idol. Mababaw sa pasukan.
Makina, matatanggal kong buyan.
Yan mga idol.
Yeah. Yeah.
Oh. Sige.
Patigil daw muna ang pag ano, pagpalutang.
Ha?
Patigil daw muna ang pagpalutang.
Bakit?
Guard daw mag-check.
Amo, tiyatanggal, tiyatanggal po nila yung mga dapat pang pakinabangan.
Ay, di.
Grabe mga idol. Ayun o, hanggang ilalim.
Ay, hindi naman pwede matagalan kami dito ng lalo, sir. May lakas pa na padating. Kailangan na rin namin makauwi. Sige, kung yan ang kuha ninyo, hindi. Bahala kayo. Basta gagawa kami ng paraan dito at maka pasok pa lang kami. Lalo may bagyo na naman padating. Kailangan na namin makauwi.
Opo, may papasok pong bagyo.
Isang linggo na kami hindi pa nakauwi.
Doon na lang sa gilid inspeksyonin. May parating pa namang bagyo.
Palutang ang kailangan namin, hindi.
Kailangan nyo po ng compressor, sir?
Ay, wala nga maalam sa amin, sir, ay.
Meron po dito, meron pong malapit dito na nagko-compressor. Kung kailangan nyo po ng magko-compressor,
Problema sir, wala mga kaming bayad.
Ay, pambayad. Wala nga kami dala kahit piso.
yun lang.
Kaya, kaya, kaya kami nanghingi ng tulong sa mga Coast Guard, sa gobyerno.
Kailangan namin yung may mabuting puso.
Volunteer. Volunteer ang kailangan namin.
Opo.
Pero pag may pagbayad na, wala na kaming ibabayad.
Wala nang, wala nang tumulong sa amin doon sa laot pagdala dito sa tabi. Pati pa dito sa tabi, dami pang kuwan. Eh sir, baka may simblak kayo.
Chain block po. Pwede pong magtanong sa gilid po.
Nag-request na kami ng simblak. Sabi na may dalawa daw ay hanggang ngayon ay wala pa mang nakadating. At simplakin lang namin yan unti-unti. Tataas man lang ng konti yung ilisi para hindi lang kami sasayad dyan pagpasok.
Opo, mababaw po kasi dyan.
Oo. Eh, oh, simblak namin nung nadala, oh, hindi kinaya.
Sige po, mag-request po tayo. So, yan mga idol. Kailangan nila ng tulong mga idol sa lokal nating pamahalaan. Kailangan nila ng tulong ng ano, compressor mga idol para mapalutang ito. Yan. Kasi wala na rin daw silang mga budget mga idol.
Ah.
Tagal nila sa laot na naghanap nito.
Wala na ito eh. Sige na, pero dyan. Habang nahugot ako dito dito.
Mga idol, lubog na lubog talaga oh.
Ang pirang nawaldas ito mga kabiwas. Bukod sa malaki na nagastos dito sa pera, wala pa tayong nakita tao. Na uh, sana.
So ayan mga idol, nandito na ang kagawad natin sa San Vicente. Nagipag-usap sa may-ari ng taksay. Baka sakaling may maitulong ang kuha natin mga idol. Kailangan pa nilang gawa ng report. Kaya in-stop.
Pero ano ba, papunta, papunta doon sa tabi? Kailangan maraming drum to.
Kuha kasi kumano. Mabatok ka no kumain ito. Kuha na katon kuha may akas basta tapos hanga may sagit si ano sila tanan hindi kita pura.
Palanan. Ay, ito.
Uy.
Baka
Sige, baka
Pero ti kailangan da, atay voluntary.
Uy.
Ti taawang god kwartadan. Ada makidi pang krudo da.
Tawag ko.
Adya lang tao nga agubra. Ada pang krudo da nga madya lang tao nga magubra.
Anta da kuno kan da talog no kasi mang banat eh.
Okay na. Ayan mga idol.
No kuha, tatay tawag ko lang ken.
May sureball ng voluntary na compressor mga idol. Problema din may-ari mga idol. Siya yung may-ari mga idol. Ayan.
Ano, drum na yun, tano, kati di, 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 angin na dyan, tano, ato na.
Bali kwanto mga idol, dalawang araw, dalawang gabi nilang hila-hila dyan sa laot. May pasok lang dito sa bukana ng San Vicente. Kaya ubos din ang konsumo nila mga idol.